News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, North Korean Supreme Leader Kim Jong-un sinabing bukas sa mga pag-uusap kung ibababa ng Estados Unidos ang demand sa denuclearization sa kanyang bansa. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Sinabi ni North Korean President Kim Jong-un na walang dahilan upang maiwasan ang mga pag-uusap sa Estados Unidos kung tumigil ang Washington sa paggigiit sa kanyang bansa na isuko ang mga sandatang nuklear. Dumating ang mga komento ni Kim habang hinihimok ni South Korean President Lee Jae-myung si US President Donald Trump na manguna sa muling pagbubukas ng dialogo sa North Korea. Ayon sa ulat ng Korean News Agency nitong Lunes, hindi raw kailanman aabandonahin ni Kim ang nuclear arsenal upang wakasan ang mga parusa. Ayon naman sa ulat ng Reuters, sinabi ni Lee na ang nakaraang diskarte ng mga parusa at presyon sa North Korea ay hindi nalutas ang problema bagkus pinalala pa nito. Sinabi pa ni President Lee na hindi siya naniniwala na magkakaroon ng konkretong talakayan ng North Korea at US, ngunit naniniwala siyang ang phase approach ay nananatiling makatotohanang opsyon. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.